Billionaire's Instant Bride, Part seventy-six. Umalingawngaw ang malakas na sigaw ni Christine na siyang bumasag sa katahimikan ng buong mansyon. Madaling araw pa lang, ni hindi pa sumisilip ang liwanag mula sa papasikat na araw, pero gising na gising na ang diwa niya dahil sa labis-labis na sakit na nararamdaman. Hindi niya maipaliwanag ang sakit at kirot na nararamdaman niya sa kanyang tiyan. Parang tinutusok-tusok na ewan. Haan? Natatarantang sambit ni Uriel bago tumabilis na bumangon. Bakas sa mukha niya ang labis na pag-alala matapos magising sa hiyaw ng asawa. What's wrong? Tanong niya rito. Tanging pagngiwi lang ang naisagot ni Christine habang hawak-hawak ang tiyan niya. Mabilis siyang napakapit sa braso ni Uriel at halos bumaon ang kuko niya. Ang sakit ng tiyan ko. Halos pabulong niyang sambit. Shit! Mabilis na kumilos si Uriel at agad na kinarga ang asawa at mabilis na lumabas ng kwarto. Don't tell me ngayon ka manganganak, tarantang sabi niya habang dahan-dahang bumababa sa hagdan. I, I don't know, tugon niya at muli na namang napasigaw dahil sa labis-labis na sakit na nararamdaman. Tingin niya ay may lalabas na sa kasalanan niya. Just bring me to the hospital. Anya at mariing napapikit. Dahil sa komosyon ay nagising na rin si Lolo Henry at mabilis na sinundan ang ingay na naririnig. Maya-maya pa ay nakita niya ang apo at si Christine sa may sala. What's happening? Tanong niya. Pero nang marinig niya ang hiyaw ni Christine, ay alam niya na agad na malapit na tong manganak. Agad niyang kinuha ang cellphone at tinawagan ang ospital na pagmamayari ng kaibigan at sinabing maghanda sa pagdating nila. Lolo, make Mang Lando up right now. Utos sa kanya ng apo. I bring her in the car. Bilisan mo! Nahawa na rin siya sa pagkataranta ng apo, kaya dali-dali niyang pinuntahan ang quarter ng driver nila. Mabuti na lang at nagising na rin to dahil sa napakalakas na hiyaw ni Christine. Dali-dali silang pumunta sa garahe kung saan naghihintay ang dalawa. Faster! Sigaw sa kanila ni Uriel. She's in pain already.
Calm down, iho. Saway niya rito. Hindi makakatulong ang pagpapanik mo sa sitwasyon. Calm your wife down instead. Payo niya rito bago sinabihan si Lando na paandarin na ang sasakyan. Mabuti na lang at napakaaga pa, kaya wala pang masyadong tao sa daan. Habang papunta sila sa ospital, ay hiyaw lang ng hiyaw si Christine. Todo pakalma naman sina Uriel at Lolo Henry, kahit nasa kaloob-looban nila ay natataranta na sila. At matapos lang ng ilang minuto, ay nakarating na sila sa ospital at naroon na naghihintay ang magdadala kay Christine sa delivery room. Isinakay nila ang babae sa stretcher at dali-daling isinugod sa delivery room. Sir, you need to come with us. Sambit ng nurse kay Uriel. Kailangan niyong samahan ang misis niyo at manatili sa tabi niya habang nanganganak siya. Dagdag nito at hinila na siya kahit hindi pa man siya nakakaangal. Wala nang nagawa si Uriel kundi ang magpatangay sa nurse. Sinuotan na siya ng protective gear at pinatayo sa tabi ni Christine at pinahawakan ang kamay nito. Help her calm down po. Utos sa kanya ng nurse habang nagsisimula na silang maghanda sa panganak nito. Hindi alam ni Uriel kung ano ang gagawin. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib niya dahil sa magkahalong kaba at takot. Hindi rin siya mapakali dahil kanina pa sigaw ng sigaw si Christine. Hinawakan lang niya ang kamay nito at marahang pinisil. I'm here, hon. I'm here. Sabi niya at napangiwi pa nang mariing pisilin ni Christine ang kamay niya. Maya-maya pa ay nagsabi na ang doktor na magpapaanak kay Christine na magsisimula na sila. Napalunok na lang si Uriel habang pinagmamasdan ang proseso. Ramdam niya ang pamumuo ng pawis sa kanyang noo dahil na rin sa halo-halong nararamdaman. Idagdag mo pa ang paghiyaw at sigaw ni Christine. Mahigpit niyang hinawakan ang kamay ng babaeng mahal niya. Hindi niya kasi alam kung ano ang gagawin para tulungan tong maibsan ang nararamdaman. Han, nandito lang ako. You got me, okay? Missus, huminga ka ng malalim. At sa bilang ko ng tatlo ay umiri ka. Sambit ang doktor. Isa, dalawa, tatlo. Nakagat na lang ni Uriel ang labi niya dahil hindi na rin siya mapakali. He wants to take her pain away. He wants to ease her sufferings. Pero hindi niya alam kung paano ito gawin. So he just stood there and waited for Christine to give birth to their twins. I'm here. Bulong niya rito. Nakikita ko na ang ulo. Sige pa. Iri pa. Napukaw ang atensyon niya sa sinabi ng doktor, kaya napatingin siya sa gawin nito. At sana ay hindi na lang pala niya ginawa.
What he saw horrified him the instant he saw blood from the doctor's gloves. Dama niya ang mabilis na pagtakas ng lakas sa katawan niya, kasunod ng pagdilim ng paligid niya. He tried so hard to fight back, to pull himself together, pero hindi na niya nagawa. Nabitawan niya ang kamay ni Christine, kasunod ng tuluyang pagkatumba niya. Narinig pa niya ang malakas na pagtawag ni Christine sa pangalan niya, bago siya tuluyang nawala ng malay. Nung magising siya ay bumungad na sa kanya ang puting kisame, at nang tumingin siya sa gilid niya, ay nakita niya si Logan na tila dismayadong nakatingin sa kanya. What? Nanghihinang tanong niya rito. Kamuntik nang di mailuwal ni Christine ang anak niyo dahil sa labis na pag-aalala, sambit nito sa kanya. Good job! Collapsing while she's doing labor. Mabilis siyang napabangon. How is she? She's fine. Nagpapahinga na siya sa private room. Sagot nito. She's breastfeeding the twins, I guess. Tumango lang siya bago bumaba sa kama. I'll go and check on her. Anya pero natigilan din nang may mapagtanto. Wait, what are you doing here? It's not just me. Mark and Noah are here too. Sagot ni Logan bago inginuso ang labas ng pinto. They're waiting for you to wake up. Although they really came here to see the twins. Hindi napigilan ni Uriel ang makaramdam ng hiya. Ramdam niya ang pag-akyat ng dugo sa kanyang pisngi bago siya bumuga ng hangin. Who told you to come? Lolo Henry. Simpleng sagot nito. He also told Christine's family about it, and they're probably on their way here. Dagdag nito. I see. Marahan siyang tumango bago mabilis na lumabas para magtungo sa kwarto ni Christine. Hindi na muna niya pinansin ang mga kaibigan dahil mas mahalaga sa kanya na makita ang mag-iina niya. He wants to make sure they're fine. Pagkarating niya sa kwarto nito, ay nadatnan niya to na yakap-yakap ang kambal na mahimbing na natutulog sa tabi niya. Agad itong nag-angat ang tingin, sabay ngiti sa kanya. They here, hon. They here. Mahinang sabi nito. Bakas pa sa mukha nito ang panghihina, kaya mabilis na lumapit si Uriel dito at ginawaran to ng halik sa noo. You did great, hon. You did great. Bulong niya rito. Thank you for bringing our twins to this world. Dagdag niya at masuyong hinalikan sa labi ang asawa. I love you. Ngumiti sa kanya si Christine at marahang tumango. I love you too, hon. I love you so much. Kinuha nito ang kamay niya at marahang nilapit sa kambal. Meet Khalil Ban and Maria Christine.
Napangiti siya ng mariing sa sinabi nito. Hindi niya mapigilan ang paglundag ng puso niya sa tuwa dahil sinunod pala nito ang napagkasunduan nilang pangalan ng kambal. They agreed to give their names on their twins, Bon for the boy and Christine for the girl. They're cute, sambit niya habang nakatingin sa kambal. They look just like me, dagdag niya at nakita niyang pagtalim ng tingin ni Christine sa kanya. And like you too, hirit niya. Abay dapat lang na ako ang kamukha nila, sagot ni Christine. Ako nga ang nagdala sa kanila sa sinapupunan ko ng siyam na buwan. Dagdag nito at napangiti na lang si Uriel bago marahang tumango. Oo na, oo na. I don't want to argue with you anymore. Pagsuko niya bago muling hinalikan ang noo nito. Magpahinga ka muna, Han. You also need some rest para makarecover ka. I'll watch over you, promise. Okay, tugon ni Christine at nakangiting pumikit. Watch over me and the kids, Daddy Uriel. Mommy's just gonna take a nap. Napangiti na lang siya sa tinuran ng mapapangasawa bago niya ito muling gawaran ng halik. Sleep tight. I love you, honey. I love you too. Inaantok na tugon ni Christine habang mariing nakapikit ang mga mata. Sobra. Napatungo na lang siya bago tiningnan ang mag-iina niya. His heart is filled with bliss and excitement. Hindi na siya makapaghintay na maiuwi ang pamilya sa kanilang tahanan. He can't wait to take care of their kids. But if there's one thing that excites him most, it's the fact that he has to make all the necessary arrangement to make sure Christine and him will have the most memorable wedding. He will make sure that Christine will be the most beautiful and the happiest bride in the world. Sabi nila, ang tadhana ang isa sa pinakamakapangyarihang bagay sa mundo. Ito raw ang ugat ng bawat sakit, luha, pighati at pangungulila. Ngunit ito rin daw ang dahilan kung saan umusbong ang tuwa at pagmamahal. Kapag daw pinaglaruan ka ng tadhana ay matakot ka na. Dahil sa dulo ay tanging luha at pighati ang sasalubong sa'yo. But I beg to disagree. Fate has played its game on me, on us, a couple of times already. It stretched the strings that tied me to my fated lover and made us think that it has been severed. That we'll never meet each other again. That we will never meet each other again. But fate is indeed tricky and complex. The strings that have been stretched were slowly pulled back together, getting me and Uriel closer and closer to each other again. And without us knowing, it has been knotted back.
Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin inaakalang sa isang simpleng plano lang, sa isang simpleng deal para maging instant bride ako ng isang hindi ko kilalang bilyonaryo, ayun pala ang susi para mas makilala ko ang sarili ko, para maalala ko ang nakaraan ko at muling matagpuan ang lalaking pinangakuan ko ng walang hanggang pag-ibig. I still couldn't believe how there were people that pulled the string behind just to get me and Uriel cross paths again. Ang ganda mo, nak. Puri sa akin ni Mama habang pinagmamasdan ako. Hawak-hawak niya ang kaliwang braso ko. Para kang isang prinsesa. Manang-mana ka sa akin. Dagdag nito at bumungisngis. Sinabi mo pa. Segunda naman ni Papa na hawak ang kanang braso ko. Swerte si Tisoy sa'yo at ikaw ang mapapangasawa niya. Hirit pa nito kaya napangiti na lang ako. Hindi ko magawang makapagsalita dahil nag-uumapaw ang kasiyahang nararamdaman ko. Walang pagsidla ng tuwa at kasabikan ko. It's been five months since I gave birth to our cute and wonderful twins, and I didn't know that during those times, Uriel was already planning for our wedding. He made all the arrangement behind my back and even had my parents and Lolo Henry help him without me knowing. Basta bigla na lang siyang nag-propose sa akin two months ago. And now, I am about to marry him. I could still remember how shocked and happy I was when he knelt in front of me. Pakiramdam ko talaga ng mga panahong yun ay ako ang pinakamasayang babae sa mundo. I even cried out of bliss as he puts the ring on my finger. That was one of the happiest days of my life. And now, another happiest is about to happen. Sumenyas na sa amin ang organizer ng wedding, kaya naghanda na kami. At ilang sandali lang ay bumukas na ang malaking pinto ng simbahan, kasunod ang pagsalubong sa amin ng matamis at malamyos na tugtog mula sa piano at violin. Bumungad din sa akin ang mga dekorasyon na gawa sa puting rosas at bulaklak na may malaking parte sa pagmamahal namin ni Uriel. Sobrang saya ko na isinali niya ang detalyeng yon sa preparasyon ng kasal namin. Kitang-kita ko kung paano tumingin sa akin ang mga bisita, kung paano silang ngumiti habang pinagmamasdan akong maglakad sa mahabang pasilyo na puno ng puting rosas. Pero kung may isang tao man ang pansin kong labis na tumititig sa akin, ayun ay walang iba kundi si Uriel. His eyes were just glued on me. Nasa kanya lang din ang focus ko. Hindi ko mapigilang mapangiti habang palapit nang palapit sa kanya. Ito na talaga ang araw na pinakahihintay mo, nak. Bulong sa akin ni Mama na medyo garalgal ang boses. Ayoko siyang tingnan dahil alam kong umiiyak na siya. Si Papa na lang sana ang titingnan ko, pero mabilis din akong nag-iwas ng tingin nang makita ko siyang tahimik lang na lumuluha habang nakatingin sa unahan.
Nang makalapit na kami kay Uriel ay sinalubong niya ako ng matamis niyang ngiti. Maging ang katabi niyang si Logan ay matamis na nakangiti sa akin. You're gorgeous, son. Sobrang ganda mo. Sambit niya sa akin. Ingatan mo ang anak ko, Tisoy. Malilintikan ka talaga sa akin. Pagbabanta ni Papa. Basta tandaan mo lang yung lagi namin pakiusap sa'yo. Segunda naman ni Mama. Kung sasaktan mo lang si Christine, ibalik mo na lang siya sa amin ng maayos. Tatandaan ko po yan lahat, Mama. Papa. Nakangiting sagot niya sa mga magulang ko bago niya kunin ang kamay ko at dinala ako sa altar. Humarap sa amin ang pari at matamis na ngumiti. Nagsimula na ang seremonya. At sa paglipas ng oras, ay ramdam ko ang unti-unting pamimilog ng mga luha sa aking mga mata na labis kong pinipigilan na huwag gumulong sa pisngi ko. Ayokong umiyak. Ayoko. Gusto kong nakangiti lang ako habang kinakasal sa kanya. Pero hindi ko talaga mapigilan. Lalo na nang dumating na sa pinakahihintay kong parte, ang exchange of vows. Napag-usapan namin na gawing personal ang vows namin. Ako ang humiling noon sa kanya dahil gusto kong maging personal ang mensahe namin sa isa't isa dahil mas mararamdaman ko to. Tumayo na kami at humarap sa isa't isa. Marahang inabot ni Uriel ang kamay ko at maingat na pinisil. I, Uriel Bon Mulier, take you Christine Sandoval as my other half. I vow to keep and protect your heart from any pain and suffering and promises to only give you happiness and pure love. Aniya at ngumiti sa akin ng pagkatamis-tamis. His expressive eyes stared at me with love and affection. He gently squeezed my hand and gave me his brightest smile once again. Promise to be the pillar of our family, the very foundation to protect it and keep it from falling apart. I promise to give you a family with pure love, peace, laughter, patience, understanding, and respect. I will be your shield against any harm, may it be storms and quakes. I vow to be the source of your strength, joy, and your protector. I tried biting my lips to stop myself from crying, but after hearing how sincere he was, I couldn't stop my tears from forming. His words seeped deep through my core. Bawat salitang binitawan niya ay ramdam na ramdam ko. I cried in happiness as I took his hand and held it gently. I, Christine Sandoval. Saglit akong huminto para huminga ng malalim. Pilit kong pinakalma ang sarili ko dahil baka hindi ko masabi ng maayos ang nilalaman ng puso ko. Thank you, Uriel Bon Mulier, as the owner of my heart.
I also vow to be the light that will illuminate our family in its darkest times, to pave a path for you if ever you find yourself stuck in complete darkness. Tiningnan ko siya sa kanyang mga mata. I promise to guide our children and shower them with love and care. I promise to be your home when you feel lost, to shelter you forever with my love and care. I gently squeezed his hand and gave him a sweet smile as I let my tears kiss my cheeks. I will be your rest whenever you get tired, and I will forever be yours to keep. Pagkatapos naming sabihin ang vows namin ay binigay na ng pari ang mga singsing namin. Hon, wear this ring as a symbol of my everlasting love and commitment, and a seal to all of my promises. Sambit ni Uriel bago tinapat ang singsing sa palasingsingan ko. With this ring, I devote my life, my everything to you. Hindi ko na napigilan mapangiti. Ramdam ko ang init na bumabalot sa puso ko. Marahan akong tumango sa kanya. At nang maisuot niya sa akin ang singsing, ay kamay naman niya ang hinawakan ko. Hon, I give you this ring as a symbol of my never-ending love for you and for our kids. So take this ring as you accept me in your life. Nang maisuot ko ang singsing sa kamay niya, ay nagkatinginan kaming dalawa at matamis na ngumiti sa isa't isa habang hinihintay namin ang mga katagang magtutuldok sa selebrasyong to. Uriel and Christine, through their sweet and sincere words today, have joined together in a holy wedlock. Panimula ng pari. Because they have exchanged their vows before God and His witness, have pledged their commitment each to the other, and have declared the same by joining hands and by exchanging rings, I now pronounce them as husband and wife. Humarap ang pari kay Uriel at matamis na ngumiti. You may now kiss your bride. Matamis kaming ngumiti ni Uriel sa isa't isa. He gently pulled the veil and put it behind me. He then gently cupped my face with his hand and gave me his sweetest smile. Pagkatapos ay dahan-dahan siyang lumapit sa akin at pinagdikit na ang aming mga labi. Napapikit na rin ako at dinama ang malambot niyang labi sa labi ko. He then gently cupped my face with his hands and gave me his sweetest smile. Pagkatapos ay dahan-dahan siyang lumapit sa akin at pinagdikit na ang aming mga labi. Napapikit na rin ako at dinama ang malambot niyang labi sa labi ko. I love you, Missus ko. Bulong niya sa akin nang maghiwalay ang mga labi namin. Napangiti ako sa sinabi niya at marahang tumango. I love you too, mister ko. Sagot ko at ako naman ang humalik sa kanya. Sa muling paglalapat ng mga labi namin ay hindi ko mapigilang balikan ang mga nangyari sa amin. At napangiti na lang ako sa naisip.
Who would have thought that from being the billionaire's instant bride, I would really become his wife?